Hello mga ka-episode, ako na lang ba ang hindi naka-upload ng Happy Happy New Year? <laughs> So before that, no, namasyal kami ng relatives ni intsik sa park. So since ako lang mag-isa sa bahay, kaya in-invite ko sila at napag-isipan namin na maglakad-lakad muna bago namin i-celebrate ang New Year. So ito na nga, please watch till end, charot. <laughs> So Happy New Year sa ating lahat and God bless us all. Please don't forget to subscribe if you're just new to my channel. Tem peixe? Oh, tem peixe.
Muito peixe, né?
Nossa, muito peixe.
Grande. Oh, 你個靚魚啊，白色嘅。
Sim. Olha.
哦，佢硬咯先咯。Ele quer comer? Tem é, pastel. Olha ali.
<laughs> Pastel.
Não tem só açaí, não tem outro.
É só açaí.
So, acai. Kung ano na lang mga nakikita nila. Yung damo. <laughs> May tangcha daw. Tapos ito, mulberry. Ang saya nila nakikita ng mulberry. Vermelho. Ala. <laughs> Bebe.
Gostoso.
Mhm.
Hum.
Diba? Mm, ito. So, ayan. Last destination na kasi pagod na kami. So, ito na yung last. And, uuwi na kami. Hello mga ka-episode. So, nakauwi na kami ng bahay, no? So, nag, ano kami, gumawa na kami ng aming dinner. Meron kaming singer. Say hi! Say hi! <laughs> Dynamite. Sopa de peixe.
大家好少落啊！打人咧就咩啊？
Demora né pra comer.
One down. Mga adik din pala to. <laughs> Meron pa.
你妈从屋里的。
Oh, abre. Ana, ana. Again mga ka-episode, happy, happy, happy New Year po sa ating lahat. At umuwi na nga yung mga bisita ko, no? So, yung lalaki nga pala, <coughs> excuse me, kapatid ni intsik. Tapos yung matangkad na babae naman is ano yun, asawa nung ano, kapatid ni intsik. Tapos yung maliit naman na babae, <laughs> sorry, maliit naman talaga siya, is pinsan nila yun. So, ayan na nga, no, bago kami nag-dinner, ay naglakad-lakad muna kami sa park. Nagpapa, ano lang, nagpapagutom ng mga ilang oras bago kami umuwi dito. And nakakatuwa lang kasi na-appreciate nila yung luto ko. Naubos pala namin yung ano, dalawang bote <laughs> ng wine. At ang saya lang kasi masaya sila na ano sila, na-entertain ko sila ng maayos. And ayun nga, nagliligpit na ako ngayon. Tapos may tumawag sa akin na mag-New Year daw kami doon sa may Paulista. Manonood kami ng fireworks. Dito na mo sugaton ang New Year. Oh, dito mi magsugat. So, see you later na lang.
A few moments later.
Tayo doon sa Pre-Connect.
We're on our way to Paulista, looking, looking for fireworks. Kami lang dalawa.
Oh, solo namin ang daan.
<laughs> Walang kalaban.
Walang katao. Walang kalaban.
<laughs> Tayo lang dalawa. So, andito na kami sa Trinon Mas Maspi. <laughs> So, ayan. Cellphone available! <laughs> Available cellphone. Baka gusto nyo. Di niya na pag mag-guot.
Eh,
Hmm?
gari man jud gali ang entrance, oh.
Boa noite.
Boa noite.
Mingaw man lagi.
Kuan.
Dito raw gaganapin ang fireworks. Mingaw lagi, wala masyadong tao. Andun lahat yata sa ano eh, sa dagat. Model of the night. <laughs> So, doon tayo pupunta. Doon banda.
<laughs> Masira.
So, ayan ang itsura ng Avenida Paulista.
New Year twenty twenty-four.
So, kung gigutom ka, palit lang ka diri ah.
At least may ang
Pulisya Militar.
may tower sila.
Papunta lahat mga tao doon kasi nandoon ang show. Doon banda. Alas dose na pala. Happy New Year!
No one is around you. Say baby I love you. If you ain't running game, say my name, say my name. You word is a huh, you okay? Could it be that you are in the crib with another lady? If you took it, tell the truth, who you with? How would you like it? I came over with my clique. Change it now, see you.
Sayaw! So, ayan. Pauwi na nga ako, no. Time check. Alas dos na ng madaling araw. So, ayan. Mag-isa akong naglakad. Nag-separate ways na kami ng aking kasama. So, ayan. Ang kinakatakutan ng lahat ang maglakad mag-isa dito sa aming lugar banda. So, ayan.
Hi! Finally, I'm home. No, I'm in the elevator pa. <laughs> Elevator. So, nakauwi na rin at last. And, super pagod but worth it naman. <laughs> Worth it. Parang hindi yan mukha ng worth it ah. Talaga worth it ang ano, New Year ko ngayon. Super tired but parang may na-accomplish ako sa taon na ito. Parang na-accomplish ko yung end of twenty twenty-three. <laughs> Ay, basta ayun yun. So, so ayan, hanggang dito na lang po. Thank you so much for watching and please don't forget to subscribe sa mga bago pa po sa aking channel. Bye!